Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay The Gamer Fajardo. Shout out kay Jeps.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ibinaba ni Han Sanchen ang alipin at naglakad papunta sa kuweba sa ilang hakbang. Pagkatapos nun, pumulot ako ng maliit na bato sa lupa at itinapon sa loob. Naghintay ako ng ilang segundo bago marinig ang echo. Batay sa pagtatansya ng oras na ito, ang butas ay hindi bababa sa 12 dosenang metro ang lalim. Kung ang babaeng ito ay nahulog ng walang anumang pag-iingat, malamang na siya ay malubhang nasugatan kahit na hindi siya namatay. Anong gagawin? Bumaba at iligtas siya o hindi? Ginamit lang ni Han Sanchen ang Shangxi para magdesisyon, ibig sabihin, rescue. Bagamat ang babaeng ito, si Lian Hua, ay masyadong walang utang na loob at walang pinipili, anuman ang mangyari, ngayon pa lang ay marami na silang natulungan, at kung tutuusin, magkakasama tayong lahat. Hindi ito magagawa ni Han Sanchen nang hindi iniwan ang kanyang mga kasama. Binalik niya ang tingin kay Xiaono, at bahagyang pumikit din si Xiaono at tumango bilang pagsang-ayon. Okay kayong dalawa, wag kayong tulala. Napakalalim ng butas na ito, bago pa siya habulin ng kalaban, humanap muna tayo ng paraan para mailigtas siya. Pagkatapos magsalita ni Han Sanchen, nang hindi na hinintay na mag-react ang dalawang masasamang tao, diretso niyang itinulak sa lupa ang dalawang masamang tao, at pagkatapos ay pinunit ang lahat ng kanilang damit sa harap ng kanilang naninindek na mga mata. Kaagad pagkatapos, pinunit niya ang lahat ng damit sa mga piraso, nakakita ng maraming puno at berdeng damo upang gawing mga panlabas na bundle, at sa wakas ay ikinabot ang mga ito. Hindi nagtagal ay nabuo ang isang lubid na halos 10 metro ang haba sa pamamagitan lamang ng pagdaragdag ng damo sa mga damit. Ang damo ay may halumigmig, na ginagawang mas malakas ang buong lubid. Pagkatapos gawin ito, hiniling niya sa dalawang tao na hawakan ang isang dulo ng lubid, at pagkatapos ay hinayla niya ang kabilang dulo ng lubid at mas lumalim sa butas.
Ang butas ay napakakitid at hindi dumiretso pababa. Bukod pa rito, ang mga braso ng kuweba ay napakadulas at dapat ay nakatago sa damuhan sa buong taon, hindi sila makakatanggap ng sikat ng araw at hindi maiiwasan ang kahalumigmigan sa damo. Habang lumilipas ang panahon, natural na matatakpan ng lumot ang dalawang gilid ng dingding ng kuweba, kung walang lubid na humahawak sa kanila, matatakpan sila ng lumot. Malamang na dumulas si Han Sanchen sa ilalim. Mga malayong pababa, hindi na sapat ang haba ng lubid. Hinablot ni Han Sanchen ang ilang bagay mula sa dingding ng kuweba, minasa ito upang maging bola, at itinapon sa loob. Sa mga 4 o 5 segundo, nagkaroon ng paggalaw sa ibaba, na nangangahulugan na siya ay bumaba ng halos kalahati ng distansya. Sa madaling salita, dapat mayroong lalim na hindi bababa sa 20 o 30 metro sa ibaba. Malapit na yan, sa oras na ito, wala nang pakialam si Han Sanchen, sa sobrang lakas, paimpal niyang binitawan ang lubid at mabilis na nahulog sa ilalim ng kuweba. Puff! Nang walang tulong ng lubid, kahit na si Han Sanchen ay protektado ng kanyang tunay na enerhiya, ang kanyang kabuoang timbang ay dumudulas pa rin sa dingding ng kuweba hanggang sa ibaba. Boom! Nagkaroon ng malakas na ingay, at si Han Sanchen ay nagmamadaling lumabas mula sa ilalim ng pader ng kuweba makalipas ang ilang segundo. Ang malaking pagkawalang kilos ay nagpalipad sa kanya, at pagkatapos ay lumipad sa lupa sa ibaba. Bagamat lumilipad siya gamit ang kanyang tunay na enerhiya, ang malakas na pagkawalang kilos ay nagparamdam pa rin kay Han Sanchen na siya ay halos nakaupo sa kanyang sarili. Nahihilo. Nanlulumo siyang napakunot ng noo at tumayo ng akmang gagamitin niya ang kanyang mga kamay para itayo ang kanyang katawan at tumayo. Dahil dito, natigilan ang buong tao, at ginamit niya ng bahagya ang kanyang kamay upang makita na ang ibabaw ay napakakinis, na parang pinakintab at nawax. Paano magkakaroon ng ganoong lugar sa kalaliman ng mga bundok? Umiling si Han Sanchen na maingat na tumingin sa paligid. Ito ay isang malalim na daanan, halos 1 metro ang taas at wala pang 1 metro ang lapad. Halos may dilim sa unahan, ngunit may mga alingawngaw, na nangangahulugan na dapat mayroong isang mahabang lagusan na katulad ng kasalukuyang lagusan sa unahan. Gamitin ang iyong espiritual na kamalayan upang palawakin, at may katapusan sa loob, siguro, iyon na ang dulo ng tunnel. Gayunpaman, ang bakana sa dulo ay tila hindi malaki, na ginagawa itong parang isang vent. Lotus! Mahinang sigaw ni Han Sanchen, at ang buong lagusan ay umalingawngaw ng mahabang panahon. Ha! Biglang, isang mahinang boses ang nanggaling sa Lotus sa di kalayuan. Kasunod ng boses, nakita ni Han Sanchen si Lotus na nakahiga sa hindi kalayuan sa harapan niya.
Dahil ang babaeng ito ay walang panlaban noong siya ay nahulog, at ang kanyang paglilinang ay hindi kasing husay ng Han Sanchen, ang kanyang pagkawalang galaw ay nagpadali sa kanya at mas lalo pang nahulog. Gayunpaman, ang magandang bagay ay pagkatapos ng maingat na pagmamasid ni Han Sanchen, nakumpirma na hindi siya malubhang nasugatan, pagkahulog pa lang ay nahihilo na siya. Anong lugar ito? Matapos tulungan ni Han Sanchen, luminggalinga si Lian Hua sa paligid at hindi maiwasang magtaka. Hindi ko alam. Umiling si Han Sanchen, labas muna tayo. Oo. Tumango, marahang kinuha ni Lian Hua ang kamay ni Han Sanchen at sinundan siya patungo sa direksyon ng butas kung saan siya orihinal na nahulog. Wala, masyadong madulas dito, hindi tayo makabangon. Hinawakan ni Han Sanchen ang bakana ng kuweba at umiling, at saka, kahit na sa wakas ay makalabas man tayo, mag-aaksaya ng maraming oras. Hindi ko akalain na makakatagal pa ang kalaban, hindi naman magtatagal ay makarating sila rito, kaya paano na lang natin silang lahat na bumaba at magtago dito pansamantala. Ang kuweba doon ay maaliwalas, at ito ay napakatago dito, okay. Tumango si Lian Hua, at pagkatapos ay sumigaw siya sa pasukan ng kuweba. Maya-maya, may echo mula sa labas. Ayon sa kagustuhan ni Han Sanchen, hiniling ni Lian Hua sa dalawang masamang tao na ibagsak ang alipin, at pumayag ang dalawang masamang tao. Gayunpaman, bago bumaba, hiniling sa kanila ni Han Sanchen na maghanap ng kahoy o dayami sa malapit at hiniling sa kanila na ibaba ito. Panghuli, siguraduhing takpan ng damo ang butas bago bumaba. Makalipas ang ilang minuto, naunang bumaba si Xiao Noto na may dalang dayami, at huling dumating si Lucien na may dalang kahoy at arrow. Pagkababa nila ay umiling si Han Sanchen, ang mga damong ito ay hindi partikular na tuyo dahil sa impluwensya ng kahalumigmigan. Bago ka bumaba, tinago mo ba yung entrance ng kuweba gaya ng utos ko? Sabi ni Han Sanchen kay Lucien. Tumango si Lucien, huwag kang mag-alala, hindi lamang ito natatakpan, ngunit upang maiwasan ang isang tao na mawala ang butas na tulad natin, naglagay ako ng ilang kahoy na ulo sa bakana ng butas. Kabaitan. Hoy, bakit lagi mo akong tinatitigan? Hindi napigilan ni Lian Hua, bagamat kausap ni Han Sanchen si Lucien, hindi siya iniiwan ng mga mata nito. Ayaw mong manatili dito forever. Ngumiti si Han Sanchen. May kinalaman ba ito sa palagi mong pagtitig sa akin? Tanong ni Lian Hua. Ang dilim sa kuweba, paano tayo lalabas? Ginamit na lubod ang kapatid mo at ang damit at pantalon na may paa sa aso para bumaba para iligtas ka. Ngayon ang may damit lang ay ikaw at ako at si Xiaono. Medyo mahina na siya, gusto mo pa ba siyang pakawalin? Nagtanggal siya ng damit. Namula ang mukha ni Lian Hua, hindi, hindi. Basta sapat na ang parte ng damit mo, isusuot ko sa sarili ko. Ngumiti si Han Sanchen, at pagkatapos, pumayag man siya o hindi, hinawakan niya ang isang sulok ng damit niya at pinunit ito.
Tuldok. Hindi siya pinansin, hinubad ang kanyang Amerikana, at pagkatapos ay ibinalot ito sa isang kahoy na patpat pagkatapos, ginamit niya ang makalangit na apoy upang sindihan ang tela dito, pagkatapos ay ngumiti kay Lotus, at sa kanyang kakilakilabot, ang kalahati ng kanyang pantalon ay natanggal, na nagpapakita ng kanyang mga payat na binti. Walang pakialam si Han Sanchen sa pagkataranta ni Lian Hua, wala siyang choice kundi magtipid ng kaunting enerhiya at ayaw niyang gumamit ng makalangit na apoy para sa pag-iilaw. Kasabay ng apoy, tuluyang naliwanagan ang kuweba. Ito ay talagang isang napakalalim na daanan sa ilalim ng lupa, ang paligid ay lubhang makinis, na may halatang bakas ng sadyang pinakintab. Ang pinakakakaibang bagay ay napagkatapos maglakad ng medyo malayo sa loob, mayroon talagang mga fire lamp sa mga dingding sa magkabilang gilid ng tunnel, matapos silang sindihan, lahat ng nasa buong lagusan ay ganap na nakadisplay sa harap ng lahat. Naglalakad ng humigit kumulang isang dosenang puno papasok, makikita mo ang dulo ng lagusan, na may tatlong pintuan na nakatayo sa dulo. Ang tarangkahan ay halos 2 metro ang taas at lapad, at hugis malaking bato, bawat isa sa tatlong pintuan ay nakaukit na may malaking katangian, na buhay, kamatayan, at paghihiwalay. Kung tama ang hula ko, tila sinaunang nicho ito. Ang tatlong pintuan ng buhay, paghihiwalay at kamatayan ay likas sa Kimandanjia. Ang mga bagay na ito ay karaniwang ginagamit para sa mga mekanismo sa mga sementeryo. Tsaka may bakas ng manual polishing dito kaya posibleng sinaunang nicho. Napakataas ng tingin ni Han Sanchen. Sinaunang nicho. Kakaibang tumingin si Lian Hua kay Han Sanchen. Tama na. Tumango si Han Sanchen, kung hindi ako nagkakamali, isa pa rin itong malaking libingan, ang kinaroroonan natin ay hindi man lang pinto, kundi isang vent lang. Tandaan mo, kadalasan maraming bitag sa mga ganoong kalaking libingan, kaya tandaan mong mag-ingat kapag kapasok, kung hindi, maaari kang mamatay anumang oras. Then okay lang kung hindi tayo pumasok, sabi ni Lucien. Umiling si Han Sanchen, mali ka. Sa pangkalahatan, mas madaling makapasok sa mga lagusan kaysa makalabas, kung manatili tayo dito kahit na hindi tayo mahanap ng grupo ng mga tao, mamamatay tayo sa gutom dito. Sa pangkalahatan, walang buhay na mga pintuan sa mga sinaunang libingan, at sino mang pumasok ay mamamatay, gayunpaman, ang mga sinaunang libingan ay palaging nangangailangan ng mga tao na magtayo ng mga ito, sa makatuwid, upang payagan ang mga manggagawa na makatakas ng buhay pagkatapos makumplito ang trabaho dito. Kadalasan ay nagbubukas sila ng isang butas sa sementeryo, ginamit para makatakas. So ang sinasabi mo ay dapat may rutang tatakasan ang puntod na ito, curious na sabi ni Lian Hua. Tumango si Han Sanchen, hindi naman malaking problema. That's great, pwede tayong magtago saglit sa sementeryo, tapos kapag ligtas na, makakalabas na tayo dito, masayang sabi ni Lian Hua.
Medyo malaki ang sementeryo sa loob, at dahil nasa ilalim ng lupa, ang temperatura ay maaaring panatilihing mainit-init ng mahabang panahon hanggat may buhay, nagbibigay daan sa ilang mga tao na magpahinga ng ilang sandali. Pagkatapos magpahinga, humanap ng isang takasan na butas sa paghuhusga ng sinaunang lugar at umalis mula rito. Sa loob ng talampas sa labas, na masira gaya ng naiisip. Mula sa tatlong gate na ito, medyo nahirapan si Han Sanchen na pumili. Ang tatlong pintuan ng buhay, kamatayan, at paghihiwalay ay karaniwang nagmula sa 5 elemento at 8 trigram. Sa makatuwid, upang masira ito, dapat mong hanapin ang mata ng pagbuo batay sa 8 trigram, at ang lokasyon ng mata ng pagbuo ay dapat ang totoong gate ng buhay. Paano gawin ito ng eksakto? Ang ilalim ng tarangkahang bato ay gawa sa lupa, ang mga kandelero sa magkabilang gilid ng dingding ng kuweba ay gawa sa kahoy, ang bentilasyon ay tubig, at ang mga kandelero ay gawa sa apoy. Sa makatuwid, ang sinumang may ginto sa tatlong pintuan ay siyang tunay na mata ng pormasayon, na siya ring tinatawag na pintuang kapanganakan. Tumango si Lucien at tumakbo hanggang sa tatlong gate para pagmasdan ng mabuti, ngunit ang medyo ikinalungkot ni Lucien ay walang metal o kahit malapit sa tatlong pintuang bato. Baka nagkamali si Han Sanchen. Sir, wala sa pintong ito ang may kinalaman sa ginto, kahit na ginto, paano ito magagawa? Kakaibang tanong ni Lucien. There should be some among the three gates, it's impossible, Lucien, tiningnan mo ba ng mabuti? I looked everywhere near, pero wala talaga. Hindi maiwasang lumingon ni Lucien. Hindi ba? Ito ay natigil sa sandaling ito ay dumating, gusto mo bang maging sobrang miserable? Hindi, sumimangot si Han Sanchen, imposible ito, hindi kaya ito isang pormasayon gaya ng nakikita sa ibabaw, ngunit sa katunayan ay isang pangunahing pagbuo ng kamatayan. Nang matapos magsalita si Han Sanchen ay biglang nanlamig ang apat. Nga pala, subukan mong hukayin muli ang lupa sa harap ng tatlong pinto at tumingin muli, sabi ni Han Sanchen. Bagaman hindi alam ni Lucien kung bakit, sinabi ito ni Han Sanchen, at sumagot si Lucien, sinulyapan si Ero, at hiniling na lumapit at tumulong. Makalipas ang ilang minuto, habang umuungal ang dalawang tigre, lumingon si Han Sanchen, sa harap ng buhay na pinto kung saan nakatulala ang dalawang tigre, may isang maliit na gintong leon na nakabaon sa halos 10 sentimetro ng lupa. Sure enough, may ginto dito. Masayang binuhat ni Han Sanchen ang leon. Mahinahong ngumiti ang munting alipin, kung gayon ito ang pinto ng estudyante, Mr. Han, buksan natin ang pinto ng mabilis. Okay. Hindi napigilan ni Han Sanchen na mapangiti, pinamunuan niya ang dalawang masamang tao at direktang itinulak ang pinto.
Biglang yumanig ang lupa sa kuweba, at nabasag ang graba sa lupa at bumuhos, ngunit nandoon pa rin ang pinto, dahan-daang bumukas na may dagandong. Pagkabukas na pagkabukas ng pintong may buhay, biglang bumungad ang loob sa harap ng lahat, at ang malapalasyong libingan ay ganap na nabuksan sa harap ng mga mata ng lahat. Pagkatapos ng ilang tunog, ang apoy sa libingan ay maliwanag, at ang lahat ay nahayag. Ang palasyo ay halos kasing laki ng isang football field, napakalawak ng harapan ng palasyo, mayroong maraming clay figure na gawa sa clay na nakatayo sa paligid, ang mga figure ng luwad ay nakatayo ng marilag, na nagpapaalala sa Han Sanchen ng mga terracotta na mandirigma at mga kabayo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!